Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, limang former rebels sa Albay nakatanggap ng tulong pinansyal. three point seven million pesos na halaga ng shabu nasabat sa dalawang suspect sa Zamboanga City. Pekeng pagawaan ng P W D I Ds, sinalakay ng mga otoridad, tatlong suspect arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Nakatanggap ng pinansyal at pangkabuhayang tulong mula sa Provincial Government of Albay ang mga dating rebelde sa Legazpi City kamakailan. Katuwang ng Albay Government sa nasabing programa ang Department of the Interior and Local Government o D I L G Region five at nine oh third Infantry Brigade ng Philippine Army. Nakatanggap ang limang former rebels ng fifteen thousand pesos kada isa at karagdagang fifty thousand pesos livelihood assistance. Parte ito ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P ng gobyerno para sa mga sumukong miyembro ng Communist Terrorist Group. Ayon sa Albay L G U, bago pa man makatanggap ang mga former rebels ng tulong mula sa kanila at sa D I L G, nabahagian na rin ang mga ito ng tulong mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D sa pamamagitan ng kanilang Sustainable Livelihood Program. Timbog ang dalawang individual sa isinagawang buy-bust operation ng Zamboanga City Police Office kahapon ng umaga. Nasamsam sa dalawang suspect ang five hundred fifty grams ng suspected shabu na may street value na three million seven hundred forty thousand pesos. Kinilala ang mga suspect na sina Cesar Francisco, dalawampu't pitong taong gulang, at Alcaber Muhammad, dalawampu't isang taong gulang. Nakumpiska rin sa dalawa ang point thirty-eight caliber revolver at ibang drug paraphernalia. Sinalakay ng mga otoridad ang isang pagawaan ng pekeng P W D I Ds sa Santa Cruz, Maynila kahapon. Mismong pinangunahan ito ng District Intelligence Division ng Manila Police District matapos mabalitaan ang talamak at kalakaran ng grupo sa lugar kung saan aabot sa anim na libo kada araw ang kanilang kinikita. Tatlo naman ang inaresto ng mga otoridad, kabilang na ang babaeng manufacturer ng mga I Ds, habang kinumpiska rin ang computer set na ginagamit sa kanilang modus. Nahaharap ang tatlong suspect sa kasong paglabag sa Article one seventy-one o ang Falsification of Public Documents at Article one seventy-six o ang Manufacturing and Possession of Instruments of Implements for Falsification. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.